Umaarangkada si Michelle Marquez Dee sa Miss Universe twenty twenty-three competition mula pa nang lumapag siya sa El Salvador. Bago ang coronation night sa darating na linggo, November nineteen, alas nuwebe ng umaga, oras dito sa Pilipinas, ay kilalanin muna natin ang ating pambato. Ipinanganak si Michelle Daniela Marquez Dee noong April twenty-four, nineteen ninety-five. Ang inspirasyon niya ay ang kanyang nanay na isa ring dating beauty queen at artista na si Melanie Marquez. Ayon kay Michelle Dee, pinalaki ang nanay niya bilang isang malakas na individual. Kahit dating beauty queen si Melanie, hindi niya pinilit si Michelle sumabak sa mga beauty pageant. Kwento ni Michelle, "My mom is with me one hundred percent. Did she force me to join the pageant? No, she did not. Even my first pageant, she didn't. But she believes that I'm capable of greater things and a greater version of myself. And she supports me through and through." Tinuruan umano ng kanyang tatay, ang dating action star Direk Dee si Michelle, kung paano mag-meditate. Ito raw ay lubos na nakinabang sa kanyang mental health. Ang kanyang lola, Regina Dee, ay tagapagtatag ng Inner Peace Foundation, isang foundation na tumutulong sa spiritual enlightenment. Si Michelle ay kasalukuyang pangulo ng foundation. Panayam ni Michelle, "I consider my grandmother, my father's mom, to be one of my greatest sources of inspiration, how I live my life, my perspective in life as well." Nakapagtapos siya ng B S Psychology sa De La Salle University noong two thousand seventeen. Noong twenty twenty lockdown, nakuha niya ng certificate para sa Entrepreneurship Essentials sa Harvard Business School Online. Nag-umpisa siya noong September twenty twenty-three para maging Philippine Air Force Reservist. May mga libangan at interes din si Michelle tungkol sa sining at laro. Mahilig siya sa mga sports at ibang mga gawaing pisikal tulad ng motorbiking. Pinahahalagahan din niya ang sining. Mahilig siya sa potograpiya bilang kanyang creative outlet. Hindi lang sa spotlight ng beauty pageants nagniningning si Michelle Miguela Dee. Sa spotlight din ng mga teleserye at pelikula. Kabilang si Michelle sa mga teleserye na Agimat ng Agila at Mga Lihim ni Urduja bilang sina Serpenta at Freya, Dayanghirang Salazar, parehong kontrabidang tauhan. Sa kabilang banda, bilong din si Michelle sa seryeng I Left My Heart in Sorsogon bilang si Hazeline Hazel Pangan, ang ex-girlfriend ni Mikoy, Paolo Contis.
Kahit noon pa, bago siya nag-come out ng official, sumali na siya sa mga Pride March. Ang dalawang kapatid ni Michelle Dee, sina Abraham at Marcin, ay nasa autism spectrum. Dahil sabay silang lumaki, naintindihan niya ang mga pakikibaka at pangangailangan ng mga nasa nabanggit na spectrum. Ito ang kanyang panghabang buhay na adbokasiya. Ito ang kanyang laging dala sa kanyang pageantry experience. Unang naipanalo ni Michelle ang Miss World Philippines two thousand nineteen at nagtapos sa top twelve ng Miss World two thousand nineteen sa London, England. Sumabak naman siya sa Miss Universe Philippines twenty twenty-two at nagtapos bilang Miss Universe Philippines twenty twenty-two Tourism. Ngunit di pa tapos ang laban niya. Umarangkada muli siya nitong twenty twenty-three sa Miss Universe Philippines at nasungkit na nga ang Miss Universe Philippines crown. Ngayong darating na linggo ay inaasahang masusungkit ni Michelle Dee ang ikalimang korona ng Pilipinas sa Miss Universe pageant.